Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui.
Gigil na gigil nagpost si Kris Aquino sa kanyang Instagram account ng hamon sa isang follower nito na tinawag si Bimby na bading. Isang may account name na I am Alvin Daheros ang nagpost sa kanyang Instagram ng salitang Cebuano na halaman murag tuyab si Bim ay ang tuyab ay kabaliktaran ng bayot o bading. Agad na nagpuyo sa galit si Kris kung saan sinabi nito na kung babastusin umano ang kanyang anak ay gawin ito ng harap-harapan dahil hindi niya raw umano aatrasan ang kahit na sinuman na mambabasto sa kanyang anak. Kahit na sinong nanay umano ay makikipag-away kung may babasto sa kanyang anak na pitong taong gulang lamang. Samantala, agad namang humingi ng tawad ang nasabing lalaki kung saan tinanggap naman ito ni Kris. Ngunit nakiusap ang actress T V host na huwag na itong mambubuli, lalo na sa isang bata na ang tanging ginawa lamang umano ay binati ang isang taong malapit sa kanila ng happy birthday. Bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Manila Bay Service Apartments, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Attorney, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma.